Ayan mga ka-videos. Pakita ko sa inyo yung status ng C five ngayon. C five S L E X Entry. Ayan. Tingnan natin kung mahaba pa rin yung mga walang R F I D na kinakabitan ng R F I D. Ayan, dito tayo sa C five, going to Batangas tayo. Ayan. Dito, ayan yung mga nasa bandang kaliwa. Ayan, oh. Ayan yung mga kinakabitan or yung mga naglo-load. Ayan, oh, di ba? Ang haba pa rin mga ka-videos. Ayan, oh. Ayan, yan yung mga wala pang R F I D. Ayan, kinakabitan na nila lahat. So kapag ka dumaan ka dito nang wala ka pang R F I D, ganyan din ang gagawin sa inyo. Kakabitan na rin kayo. Ayan mga ka-videos. Okay. Ayan.